Ang question ngayong araw ay: Ano ang tekstong persuasive? Ang tekstong persuasive ay sulatin na naglalayong hikayatin at kumbinsihin ang mambabasa gamit ang kredibilidad, emosyon at lohika upang maging kapani-paniwala at magkaroon ng impluwensya sa kanilang isipan at damdamin. Isa sa mga pangunahing elemento ng panghihikayat ay ethos na tumutukoy sa kredibilidad at tiwala sa tagapagsalita o manunulat. Kapag may sapat na kaalaman o karanasan, mas madaling makumbinsi ang iba. Halimbawa, sinabi ng isang doktor, "Bilang manggagamot na 20 taon nang naglilingkod, tiniyak ko na ligtas at mabisa ang bakuna." Ikalawa ay ang pathos na nakatuon sa paggamit ng damdamin upang pukawin ang awa, simpatya o galit ng mambabasa. Halimbawa, sa isang kampanya ay sinasabing, "Isipin ninyo ang batang natutulog ng gutom gabi-gabi. Sa inyong tulong, maaari nating baguhin ang kanyang buhay." Dahil dito, naaantig ang emosyon at nagiging bukas ang tao na kumilos. Ikatlo ay ang logos na nakabatay sa lohika at ebidensya upang maging kapani-paniwala ang isang argumento. Halimbawa, maaring sabihin ng isang opisyal ng kalusugan, ayon sa datos ng Department of Health, bumaba ng 70% ang kaso ng dengue sa mga barangay na regular na nagsasagawa ng paglilinis. Kung makikilahok tayo, mapapababa rin natin ang panganib sa ating lugar. Dahil may malinaw na ebidensya, mas madaling tanggapin ang panawagan.